Ba't kayo nandito magagalit si Cristy Fermin? Ang alam niyo, magkakaaway tayo, sisirain niyo yung narrative. Mawawalan sila ng content. Ba't kayo nandito?
Siyempre, hindi namin pwedeng ma-miss yung concert mo.
Siyempre. Kaya na-appreciate ko, kahit busy-busy ang ating Pangulo sa Malacanang, nandito pa rin siya. Bumati, mahal na Pangulo, bumati ka naman. Oo, si Senator Grace nandiyan. Bumati ka ng mahal na Pangulo.
To all our fellow Filipino, ang Pilipinas dapat ay buo.
Teka lang, may ayusin lang po ako ah. Okay. Ayan, perfect. Imamassage lang po. Because this is a time of loving. Lahat tayo nagkakaisa. Fresh from the Hague. Bumati naman po kayo.
Sa lahat ng kababayan, magtulungan tayo. Mga putang ina nyo.
Oh, magkalinawan tayo ha. Hindi ako yon, dalawa sila. So yung mga content, pakikrap ha, yung nasa gilid, tatanggalin nyo ako, ititira nyo silang dalawa lang ha. Oh, sayaw, sayaw kayong dalawa. Yung todo dance nyo ha. Okay. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Shake it, shake it, come on! Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Hey! May tumbling pa yun! Come on! Do this! Shake it, shake it, come on! Shake it, shake it! Shake it, shake it, come on! Shake it, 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 shake it. Ay, wag, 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 wag! Hindi kita kaya ipakrime. Ano po yun? Nanay po? Ano po? Ay. Po? Picture. Nagsishow po ako, di ba? Ano po? Ano po?
Ako ng Mindanao.
Galing pa kay Mindanao? Sinusumbatan mo ako? Ako nga galing ako sa pepe ng nanay ko, pero hindi ko pinagkalat.
Picture na lang.
Galit pa siya. Yung mga taga Mindanao, galit lagi. Bakit ba? Saan ba? Ito ba? Ay, oh, tignan mo, oh, may ganito ka pa. Maraming salamat. Thank you very much. I love you. Pwede na po ako magpatuloy sa ginagawa ko. Thank you. I love you, mother. Thank you po. Okay, sige, pahinga po kayo dyan. Nakita ko si Shuvee. At saka si Ashley. Si Mav. At saka yung, oh, Shuvi's lover boy, Anthony Stella! Excuse me.
Oh. Itodo nyo rito. Imagine nyo na lang, naglasing kayo sa loob ng bahay ni Kuya na hindi kayo nagpaalam. Okay. Okay, so, wow, taray, date ng magjowa. Yes. Shuvee, balita ko first concert dito sa buong buhay mo.
Oo nga, pinili ko ikaw, bebe!
Jojowain mo ako? Pipiliin mo ako.
Concert ko sa buong buhay ko, bebe.
Eh, si Anthony, oh. Anthony, have you ever danced with Shuvee? Yung kayong dalawa lang talaga?
Siyempre, siyempre.
Okay. Okay, so partner, partner. So Shuvee face Anthony and Ashley kayo ni Mami. Go. Tignan natin. What if JS Prom to? Tapos sweet lang yung tempo, hindi mabilis. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw ka. Yeah, go Ashley, go Shuvee. Yeah, matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw ka. Tapos bumilis, huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw ka. Shake it, shake it, shake it, come on. Shake it, shake it. Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw, sige sumayaw. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Perfect! Dahil dyan, big winner kayo tonight. Tonight kayo ang big winner. Ay, sorry, sorry. <laughs> Nagtitigan tayong dalawa. Sabi ko, ba't ang baba ng spotlight? <laughs> Okay. Baka sabihin naman ng mga tao, lagi lang tayo nasa harapan, pumunta tayo sa likod. Yeah. Over ka. Kadarating lang dito kagabi. Tayo ka na magpakita ka sa kanila, magiging masaya sila pag nakita ka. Ah! Bumalik ako!
Hi, Madlang people!
Congratulations on your world tour. I love you very much. Ay! Hatawero to, okay ma. Anak, halika na. Alam ko pagod ka, pero pagbigyan mo lang kami ngayon, ha? Wow! Nung mag-isa lang ako, walang masyadong cellphone. Nung may ganito, ang dami. Ang kakapal ng mukha nyo. Oo, tapos hahalikan mo ako, pero yung phone mo, si Stell nakatutok. Gago ka. Okay, you wanna see Stell dance? Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Tinagalan mo ako, 49 ako. Steady ko, pinulikat ako, putang ina, totoo. Aray ko! Aray, Yung daliri ko gumano, tapos bumakyo. <laughs> Thank you, Stell. I love you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Ah!